Ano, ka- uh, Mayor Rey, ang naikagyat na maibibigay na tulong ah, ng mga gov- ng mga national government agencies sa inyo sa naging pagbisita ng Pangulo na tutugon dito talaga sa pangunahing pangangailangan ninyo diyan sa inyong bayan?
Well, the, uh, sa, kasi ang talagang affected na, heavily affected ng El Niño ay ang bayan namin dahil kami po ay uh, talagang nag-guide up ang aming mga ilog. So, wala na po kami pagkunan ng tubig para uh, i-irrigate sana yung mga sibuyas namin sa palay. Kaya lang, wala na nga pong tubig. So, ang nangyari sa amin, kung ano na lang yung masisave, isisave namin. So, ganun nangyari.
Mhm. Mm.
So, heavily affected kami. Is more than five hundred million, no?
Mhm.
So, sa katugunan naman ng, ng Pangulo sa aming uh, situational briefing na sinabi nila sa town hall pati meeting, so sinabi nila na ang lahat ng problema namin ay uh, sasagutin nila ang mga uh, tawag yan, magbibigay sila ng mga ayuda, lahat ng post-harvest facilities, lahat ng similya, ng sibuyas, ganon. At ng palay, tutulong din daw po sila. So maganda po yung reception namin dito sa bayan namin.
Oh.